Ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. etong panunumpa ng mga bagong miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas. Sa kanyang naging mensahe sa partido ngayong hapon o kahapon huyan, sinabi ng Pangulo na mahalagang makapagsimula na silang bumuo nga ng mga komite para paghandaan itong 2025 midterm elections ayon yan sa Pangulo. At sa Oktubre nga ng taong ito ay simula na ng paghahain ng kandidatura kaya umaasa niya siyang pagsapit yan ng nasabing panahon, abay maliwanag na kung alin-aling partido politikal sa bansa ang kanilang magiging kaalyansa o koalisyon o kapartner. Nais ng punong ehekutibo na magkaroon na sila ng malinaw na line-up ng mga kandidato mula yan sa national hanggang sa lokal na level o sa Congress, municipal at city levels pagdating ng buwan ng Oktubre. Para aniya makapagplano ng maayos nga mula buwan ng Oktubre hanggang sa pagsapit yan ng eleksyon sa Mayo sa susunod na taon. Naniniwala ang Pangulong Marcos na hindi nagbabago nga itong kagustuhan ng taong bayan na pagkakaisa at ayaw naman ito na mag-away-away pa. Dahil dito, isinusulong aniya ng partido ang adbokasiya tungo yan sa pag-unlad at ikabubuti ng bansa, pagpapaganda ng ekonomiya, pagbabantay sa pang-araw-araw na buhay ng bawat Pilipino at pakikipaglaban sa karapatan ng bansa sa bawat Pilipino sa international scene. Kinumpirma rin ng punong ehekutibo na nakikipag-usap na siya sa iba pang lider ng iba't ibang partido politikal para yan sa posibleng pakikipag-alyansa nito. Kumbinsido rin ang Pangulo na mahihikayat niya ang iba pang partido politikal na makiisa at maging kapartner ng kanilang Partido Federal ng Pilipinas. Pero aminado rin ito na mas mahirap makumbinsi ang mga lider sa local levels dahil may kanya-kanyang local party ang mga ito. Kaya ito aniya ang kailangan nilang paghandaan ngayon pa lamang.